Minamahal kong kapatid kay Jesus, sa katahimikan ng gabi, habang lahat ay nagpapahinga, tayo'y lumalapit sa Diyos ng may buong puso. Sa gitna ng pag-aalala, sa harap ng hindi tiyak na bukas, nananatili tayong nagtitiwala sa Kanyang kabutihan. Ang gabing ito ay pagkakataon upang ipahayag ang ating lubos na pagtitiwala sa Kanyang plano, na kahit hindi natin nauunawaan ang lahat, naniniwala tayong Siya ang may hawak ng lahat. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba, buong pananampalataya naming sinasabi. Kami nagtitiwala sa iyo, O Diyos, sa gitna ng mga pagsubok. Sa gitna ng aming mga takot, pagdududa at pangamba, Ikaw ang aming sandigan at pag-asa. Hindi man namin makita ang buong larawan, naniniwala kaming Ikaw ang may hawak ng kabuuan. Panginoon, salamat sa mga pagpapalang hindi namin laging napapansin. Salamat sa iyong paggabay kahit kami lumilihis sa tamang landas. Salamat sa iyong pag-unawa kahit kami nanghihina at nagdaramdam. Ngayong gabi, kami nagpapahinga hindi sa katiyakan ng bukas, kundi sa katiyakan ng iyong katapatan. Bigyan mo kami ng kapayapaang mula sa iyo, yung kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Pawiin mo ang aming mga alalahanin at palitan mo ito ng pananalig na puno ng kapayapaan. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming iniisip at pinapasan. Ang aming pamilya, ang aming kinabukasan, ang aming mga pangarap. Ikaw ang aming Diyos na hindi kailanman nagpapabaya. Turuan mo kaming maghintay, magtiwala at manampalataya. Panginoon, ipahinga mo ang aming puso ngayong gabi. Hayaang sa bawat tibok nito ay maramdaman namin ang iyong presensya. Kung kami man ay nagkulang sa pagtitiwala, patawarin mo kami. Ngayong gabi, inilalagay namin ang lahat sa iyong mga kamay. Sa iyo namin ibinibigay ang aming gabi, ang aming bukas, at ang aming buong buhay. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami po'y lumalapit sa iyong presensya. Pusong mapagpakumbaba, pusong pagod sa alalahanin ng mundo, pusong sabik sa iyong kapanatagan, lumuluhod at umaasa sa iyo. Sa mga sandaling ito, Panginoon, pinipili naming magtiwala kaysa mag-alala.
Pinipili naming manampalataya kaysa matakot. Pinipili naming kumapit sa iyo kaysa sa aming sariling unawa. O Diyos na tapat, marami pong bagay sa aming paligid ang hindi namin naiintindihan. May mga katanungan kaming walang kasagutan. May mga panalangin kaming tila hindi mo sinasagot sa ngayon. Pero sa kabila ng lahat ng ito, kami nagtitiwala. Dahil alam naming higit ang iyong kaalaman kaysa sa amin, at dakila ang plano mong hindi pa namin nakikita. Kahit sa dilim ng gabi, ikaw ang aming liwanag. Sa bawat luha ng pangamba, ikaw ang pumapahid at nagpapalakas. Panginoon, naririto po ang aming puso. Pagod, sugatan, may dalang takot, ngunit handang ipagkatiwala ang lahat sa iyo. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming daladala. Ang aming pamilya na pinagsusumikapan naming protektahan. Ang aming kinabukasan na hindi pa namin alam ang direksyon. Ang aming kalusugan, kabuhayan, at kaluluwa. Sa bawat kabiguan, tinuturuan mo kaming maghintay. Sa bawat paghihintay, tinuturuan mo kaming magtiwala. At sa pagtitiwala, natututo kaming mahalin ang iyong kalooban. O Diyos, baguhin mo ang aming puso, na sa halip na magreklamo, kami magpasalamat. Na sa halip na magduda, kami manalig. Na sa halip na lumayo, kami lalong lumapit sa iyo. Turuan mo kaming manahimik sa iyong presensya. Kapag ang buhay ay magulo, ikaw ang aming kapayapaan. Kapag ang landas ay malabo, ikaw ang aming liwanag. Kapag kami nawawala, ikaw ang aming tahanan. Kapag kami natatakot, ikaw ang aming lakas. Sa bawat hakbang ng aming buhay, Panginoon, ikaw nawa ang manguna. Huwag mong hayaang kami mamuhay sa sariling lakas lamang. Bagkus, patuloy mo kaming akayin, araw man o gabi. Ngayong gabi, Panginoon, kami po'y nagpapahinga sa iyong pangako, na ang mga nagtitiwala sa iyo ay hindi mo binibigo, na ang iyong mga salita ay totoo at buhay, na ang iyong mga kamay ay laging nakaunat upang kami yakapin. Panginoon, pagpalain mo ang aming pahinga. Bigyan mo kami ng mahimbing na tulog, na sa paggising ay may bagong lakas at pag-asa. Ipahinga mo ang aming isip sa mga alalahanin at punuin mo kami ng kapayapaang galing sa langit. Panginoon, ito ang aming taimtim na dalangin.
Huwag mo kaming pabayaan. Gabayan mo kami hanggang dulo. Palalimin mo ang aming pagtitiwala. At hayaan mong sa bawat araw ng aming buhay, mas lalo naming mahalin at kilalanin ka. Ito po ang aming dasal, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.